Hey, kasama natin Sir Larry.
Kain kami ng pansit dinuguan.
Kain kami ng pansit dinuguan. Dito kami sa ano, Bato Special. Kain kami ng pansit dinuguan. Order kami, Sir Larry, ng ano, pansit bato dinuguan overload. Yun. Dito lang yun sa Daraga. Tapos may night market dyan. Hey. Kaya antayin lang namin yung order namin. Tapos tingnan natin kung ano yung itsura ng ano, overload na dinuguan nila. So yan, yung order natin na ano. Ano yan? Dinuguan overload.
Dinuguan with pansit.
Yan, pansit bato? Hey. <laughs> Yan o, kain muna kami, Sir Larry. Sir, anong masasabi mo sa kinain natin?
Good, good, good.
Masarap, masarap. Yan. Nagkukwento kanina si Kuya, sabi niya, ano, may mga vlogger ditong nagpunta.
Oh, marami.
Maraming vlogger. Ah, okay. So sikat na pala tong kainan na to dito sa ano, sa Daraga Albay. So ayan. Said. <laughs> Said yung overload. Yan, napakasarap naman talaga.
Naiwan yung taga.
<clears throat> So ayan, magbabayad lang ako. Ate, bayad po. Magkano po yung lahat?
228.
Sige daw po, pabilang ako. Ay, sobra.
200. Ay,
Kulang. So, ayan. Interviewin lang natin si ate. Ate, okay lang ba? <laughs> Ano lang ate, quick snap lang. Ang pangalan ng kainan to ay Bato Special Unlimited Sabaw Refill. Ayan. Ito yung sa Daraga Albay. Ate, kasi ang ano, mostly na nanonood sa akin, going south. Gaya ng Del Gallego, ng Ragay, Lupi. So, ayan. Bale, paano nabuo tong ano, kainan na Bato Special? Saan siya nagsimula dito talaga?
Bago lang po. Si ano, yung cook na.
Ah, si Kuya. Okay. Sige, quick snap lang ate. Dito talaga to nag-originate.
Opo.
Ah, ah, sige, sige.
First ano lang po.
Bago lang kasi sa ate, pero yun yung mga menu nila. So, dito lang yun sa Daraga Albay. So, ate, maraming maraming salamat. Sige po. So, ayan, nagbayad na ako. Hey. Quick snap. So, hindi pala siya nag-originate. Tapos, pansit bato yung pinakang main na produkto nila.
Ah, lika kuya, upo ka muna dito. Kwentuhan tayo.
Mabuti nga sir, nabutan pa niyo yung dinuguan.
Ay, ba't last na ba yon?
Oo.
Oo.
Perfect na sir, mga ano, Bicolano.
And, ay, mostly kasi sir na nanonood sa akin, parting Del Gallego, Ragay, Lupi, meron din namang Naga. So, yun yung range ng mga nanonood ng mga videos ko. So, yun. Tanungin ko lang sir, paano ba nabuo yung ano, yung Bato Special?
Yung Bato Special, yun yan sa lola ng amo namin.
Ah.
Yung 50 years na ata nagluluto ng bato dinuguan.
Ah.
Tapos, na may stop, tapos pinagpatuloy niya nung nakaraang taon.
Mm. Pero yung ano, pero yung pansit bato,
Yun talaga yung ano nila, pansit bato.
saan siya galing? Sa Bato Camarines Sur ba?
Sa Bato, Bato Camarines Sur.
Ah, okay.
Nag-order na sila ma'am, na marami.
Sige, sige, sige. So, kayo po yung owner nitong ano, Bato Special.
Ah, hindi po ako. Ako lang yung nagluluto.
Ah, ikaw lang nagluluto. Ayun, so si kuya pala yung nagluluto. So, ano pong pangalan niyo?
Ah, Edison.
Yan. Sir, nice meeting you po. <laughs> So, ayan, si sir, siya pala yung nagluluto nung ano, nung kinain natin. Yan. Sir, maraming maraming salamat, sir, ha. So, ayan, sa lahat ng gustong mag-try dito ng ano, crispy dinuguan na may, pansit ba to na may crispy dinuguan? So, ayan. Anong address dito, sir?
Daraga, sa malapit sa Daraga Park.
Yun, okay, okay.
Sa katabi ng Miriam's Lugawan.
Ah, dun sa mismong park. Ah, okay.
Oh, dito, katabi ng Miriam's Lugawan.
Ah, okay. So, yan. So, yun. Sir, maraming maraming salamat, ha. Okay po.
Upload namin sa pag Manood ko na namin sir sa
Yan. So, <laughs> sige sir, sige sir. <laughs> So, yun, babalik na tayo ng hotel. Let's go!